Hi guys! So kagagaling namin dyan sa Calgary Municipal Office kasi kumuha kami ng fair entry.
Ano siya?
Fair entry, di ba?
$5.
Hindi, fair entry yung kinuha natin. Oo. So ayun guys, kailangan nyo lang ng tax assessment plus ID. Tapos may form kayong pipirmahan sa loob and titignan nila kung
We're recording. <laughs> Thank you.
ano yung i-approve, kung saan kayo naka low wage fare naka level. So kaming dalawa ni Mrs., na-approve kami sa $5. <laughs> So guys, $5 a month, which is napakalaki ng diferensya.
Kasi kung yung 1 month kasi na yung ano, yung normal na bus pass kasi 100 ano kasi yun eh.
1 month bus pass.
$112 kasi yun pag bibilhin mo. Oh, kung ito, isipin mo ang layo ng itinalon niyo, no?
Oh.
Grabe, hindi ako makapaniwala talaga.
So yun. Yun nga guys, kailangan mo lang talaga ng assessment ng tax mo. For example, September kami, ay August kami dumating. And yun, nabigyan kami ng tax assessment last April.
Oh.
Last April this year. Tapos yun nga.
Sagutin mo.
Thank you. So yun guys, after namin na ma-assessment, nagpunta kami rito sa may municipal building dito sa Calgary.
Tapos nakukuha agad yung ano, tapos nakabili na kami kaagad.
<laughs>
Agad-agad.
Ang kagandahan kasi pagka dumiretso ka dito, one day assessment lang, mabilis.
Mabilis sila. Pero may online din.
Eh. Hi guys, so andito kami sa library, sa Calgary Library, tapat lang ng City Hall. Nagprint kami. Ang kailangan mo lang dito is ito, card. So dito naman, mag-apply ka lang dun sa baba. Apply ka ng card. Ang hinihingi lang is yung phone number at ID. After nun, magagamit mo siya ng $5. May $5 dito sa loob. A monthly yun na inilalagay nila. Di ba? So, napaka-useful niya. Yung ano nila rito is pwedeng scanner, copier, printer. Yan. So, kung gusto nyo i-take advantage yung mga ganitong program ng Canada, punta lang kayo sa mga library nila. May $5 ka na.
Oh, nag-print na nga kami.
Yan. So, yun guys.
So ayan guys, pagkatapos namin ng library, punta naman kami ngayon sa saan na yan?
Sa ano, sa consulate.
Sa consulate, Calgary Philippine Consulate. Dito lang yon sa downtown, sa may 10th Street. So yun, ang dami namin inayos ngayon guys. Fair entry, yung tax ni Jeddah, plus ayan, yung in-apply naming ano na yun? Special power of attorney. Kasi magpapapassport na yung anak ko dahil malapit na
Malapit ng kapanahunan.
akong graduate.
<laughs> Yeah, malapit ng kapanahunan.
Oh. Malapit na akong graduate. So hopefully makuha na namin siya this next year para at least makasama na namin dito. So yun. Yung mga bagay na mga benefits namin na nakukuha dito is napakaganda kasi nga isipin mo, fair entry, <laughs> instead of gumastos ka ng 90 plus dollars, ay 100 plus dollars per month, $5 na lang.
Hindi 90 plus, 112
Di ba guys? Napakalaking tipid. Tapos sa library naman, pwede kang mag-print. Free din. May $5 ka monthly. Ang print kasi sa library guys is 10 cents. 10 cents siya per page. So kung may $5 ka, 50 page na ang mapiprint mo.
pages.
Oo. So napakalaking tulong noon lalo sa mga estudyante. Kaya kapag estudyante ka dito sa Calgary or sa Canada, i-take advantage niyo yun guys. Dahil malaking tulong. So ayan guys, papunta na tayo ngayon sa Philippine Consulate dito sa Calgary. So kung gusto nyong puntahan yon, galing kayo ng Bow Valley Municipal, dire-diretso lang to, Macleod Trail. Tapos pagdating nyo sa kanto, yun na yun. <laughs> Ayan. So nilakad na lang kasi namin dahil malapit lang.
Yan, picturean tayo yan.
<laughs> Oo. Nice.
Thank you!
11 or 13.
<laughs>
GoPro.
Ay, okay, sure niyo. <laughs>
So yun guys. Pagdating nyo rito sa kanto, bale isang lakad pa. Kasi 10th Avenue siya, no? Hanggang dun sa kabilang kanto. So yun guys. Yun lang. Downtown. Ito guys. So kung wala kayong magawa sa bahay, maglakad-lakad kayo dito. Malay nyo, makita nyo pa si Emma. <laughs> Di ba?
Sa pa busy yung tao.
Kung wala kayong magawa guys, lakad-lakad lang kayo sa downtown. Yeah. Kahit napaka-busy ng buhay, kailangan maglakad-lakad. Iwas high blood.
Iwas cholesterol.
<laughs> Iwas cholesterol at sugar.
Parang mali yung dinaanan natin.
Tama, ayun na yung ano oh.
Ah.
Mali lang tayo ng dinaanan.
Ay, ganun.
So ayan guys, kakanan ka pala <laughs> pagkagaling mo dun sa tulay na tren.
Hindi pala diretso, ay.
Oh, hindi pala diretso. Kailangan mo palang kumanan.
Buot-buot naman pala itong isang ite.
So yan guys, kukuha lang kami ng Special Power of Attorney, SPA, dito sa Philippine.
Hindi ko kuha, i-claim na lang.
<laughs> Oh,
Kasi last time, galing tayo dito.
So last time guys kasi nanggaling na kami dito. Nag-apply na kami. So ngayon kukunin na lang namin. Yan. Kapag ka nakita nyo na tong yata yun. Ayan. Kapag nakita nyo na yan dito sa Calgary, straight ka lang dito. Straight ka lang dito guys. So ayan na.
Please stand behind the yellow line.
Hotel yap?
This train is for Central.
Bakit tuloy tayo? Parang bagong vlogger lang. Kaway-kaway. So, ano ba?
Okay, so nandito kami ngayon sa train. At least pagka nag-commute ka ilang minutes din.
The next stop is Earlton Stampede Station.
Pero at least kasi ikaw, ang muna bahay, so doon siya nagsasakyan, tapos ito saglit na lang kasi ito eh.
So kumbaga hindi rin siya masyadong hassle.
Ay, tama ka. Tama ka ng tama mo.
Kailangan pa rin ng gastos.
Kasi ito ano kasi yan eh, parang, kung kunwari may trabaho ka na. Kunwari may IT job ka na, hindi ko alam kung saan. At least lumabas mo na kung meron na to. Di ba?
Next year, pag ano ulit tayo.
Oh, Lord. Kasi yung balikas natin doon.
So ayan guys, pagkatapos nga namin magpunta ng downtown, nandito naman kami ngayon sa Chinook Center para kumain kasi nakakagutom guys. Sobra. Ayan, yung kasama ko gutom na. Yung maganda kong asawa gutom na gutom na ba.
At dahil naman kasi nakakuha si Bagyam ng ano, ng tax rebate, ay carbon rebate pala. <laughs> Kakain kami ng medyo masarap-sarap naman guys ba? Kasi yun lang yung chance na makakain ng masarap pag may extra mga ganun-ganun.
Kapag may extra money,
Siyempre naman kailangan din kumain kasi ano ba yun, kayod ng kayod tapos kakain ka puro sardinas, ano yun?
<laughs> tikman na, kumbaga tikman natin yung ano, katas ng
Yan, bili akong ano yan, avocado yan ba?
tax sa Canada.
Or wag na lang?
Ikaw naman ang iinom, hindi naman ako.
We? Kahit konti lang yung asukal?
<laughs> Titikim, di ba?
<laughs>
So yan yung Chinook Mall. Diyan tayo pupunta guys.
So hi guys. Yan. So galing tayo ng downtown kanina dahil nag-process tayo ng fair entry. Ngayon, pagdating nyo doon, ang bibigyan kayo ng form para mag-fill up. Tapos kailangan nyo lang is ito. Ayan. Notice of assessment. Nakukuha siya sa CRA kapag ka nagpa-compute na kayo ng tax. So, dahil kami nakapagpa-compute na kami ng tax last January. So, dumating to April. Ngayon, hindi nalaman ko yung fair entry sa kaklase ko. Sabi niya kung nakapag-avail daw ba kami ng fair entry. So, tinanong ko siya kung ano yun. Yun daw yung kasi yung fair entry program ng City of Calgary, which is makakabili ka ng bus pass na usually 140 ng isa per month. Kapag ka low income ka naman, ma-reduce siya ng $9 to $5. So yun, nag-process kami kanina at thanks God na-approve naman. So na-approve kami hanggang 2025 next year, September, kung kailan ka nag-process. So na-approve kami ng $5.80. So yun guys, napakalaking tulong. $5.80 ang isang bus pass namin. Bukod pa ron, binigyan din kami ng asan na ba yun? Binigyan din kami ng fee assistance. Kumbaga sa mga aquatic ano nila, sa aquatic fitness and leisure, or sa mga city golf courses or partner facilities like Calgary Zoo, National Music Center, ganyan. Sa mga Telus Park. Pag pumunta ka ron, may 75% kang discount. So, yun guys. So, ang idadala nyo lang is ito. At saka yung ID nyo ng Alberta. Within Calgary lang. Ayun, hindi ko alam sa iba. So, ito guys. Yeah. So, bus pass naming dalawa. Ayan. May pangalan. May pangalan sa likod. Sa month of October. Ayan. Dalawa.
Which is $5.80 lang ang isa. So nakatipid na kami. Kung bibilin mo to sa Shoppers, 114 isa. So 228. Tama? 228 na tong dalawa na to. Pero dahil nag-ano kami ng Fair Entry, ayan, nag-avail kami, nag-process kami kanina. So yun, na-approve naman. So yun lang guys. One more thing, pwede nyo rin i-apply to sa online. Kaya lang pag online daw kasi matagal. Matagal ang process. Pero kung pupunta ka ng City Hall, which is na madali lang naman puntahan sa Calgary, sa downtown. Doon ka na mag-process, makukuha mo kagad, makakabili ka rin kagad ng bus pass. So yan, napakasarap lang kasi i-avail yung mga ganitong mga program ng Canada dahil syempre ang malaking tulong lalo sa mga low income na katulad natin, lalo sa mga estudyante. Ayan. Sobrang laking tulong niya. At isa pa yung sa may library, yun, malaking tulong din yun kasi $5 monthly yun. Kumbaga free scan, free photocopy, free print. Tapos meron ka pang access sa free wifi nila pag nasa library ka. Ayan guys. Kumbaga mararamdaman mo talaga yung tax dito. So, ayan. Malaking tulong din kasi to. Lalo ako na laging nagko-commute papuntang downtown. Although meron kaming sasakyan, pero mahal kasi yung parking doon guys. <laughs> Ang parking doon is $15 isang araw. So, kung magpa-park ka doon, so $15 na yun. Which is kung ipapark mo lang yung sasakyan mo sa Chinook Station or sa kahit na anong station, free parking yun, tapos mag-train ka na lang. So, doon ko siya nagagamit. Yeah. So, yun guys. So, yun lang. Sa mga gustong mag-avail, kung around Calgary kayo, kasi hindi siya pwede pagka, kunwari, nasa Cochrane ka or nandito ka sa Airdrie or sa kahit outside Calgary, hindi siya pwede. Dapat yung address mo is within Calgary para maka-avail ka ng Fair Entry. Oh, di ba? So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Basta ang ihahanda nyo lang is yung notice of assessment. Yan. Ito yung talagang pinaka-importante kasi dito nila i-base kung ilan yung Ma-approve sa inyo. Kung kunwari meron kasing $9, meron ding $5. So, dito kasi nakabase yun sa notice of assessment. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat.